Brothers and sisters, so nata diri karon sa Barangay Campo four. So luoy kayo diri ang mga residente, brothers and sisters, kay nangahurot ang ilang balay. So makita niyo din na, brothers and sisters, na daghan kay nagbalay diha padung dito. So nag-abot mo dito, so, nag-abot mo sa unahan is ah, wala lagi balay. So kita niyo da, brothers and sisters, oh. Naluoy kayo ang ilang mga gamit la diha. Oh. No. Luoya. So diha dapita, brothers and sisters, so daghan kay na dinha og kanang mga balay. So mao na lang ni nabilin, usa. Usa na lang kabuok. So luoy kay diri, brothers and sisters, sa Barangay Campo four. No, luoy kay sila diri. So namo ni namo ni kalsada dinha paingon padung na dito. So daghan kay nagbalay diri. So nangawala ang mga balay, gianod sa baha. So ato pa ni unahan, ato pa tanawon dito sa unahan, brothers and sisters, kung na naunsa na ni diri dapita. So luoy kayo ang mga residente diri, no. So dito kaagi diri kay <laughs> so so ay layo gid kay tagi-agian. Mga wagtang mga balay oy. Yeah. So wa gyud ang mga balay ya, brothers and sisters. Mga wagtang. Oh, luoy kayo. Ah, diri sa Campo four. Dangluga ah. So naay nagpabilin diri, brothers and sisters, oh. Naay nagpabilin sa kabalay. Naagay motor din oh, gipangsangit na lang. So makita niyo diha, brothers, na mga motor gipangsangit na lang nila. Kay para dili maabtan sa baha. Oh. Ay balay nga nakalawas. Kay medyo layo-layo ra siya sa baha ba. Suga sa baha oy.
Ano mo, dala ko na.
Sama kayo, no? So hulpa gid kayo. Ato mga brothers diri. Po yung mga saging diri, brothers and sisters, oh. So daghan king saging diri, wala pa makuha. Yan ay mga residente din na ah. Ay mga tao din ha, ambot nagunsa na sila diha. Basta nag Nang kuha na sa ilang mga gamit o nagkuha sila sa ilang mga gamit, brothers and sisters, oh. So luoy kayo sila. Hmm? Langgana, kaldero. So nanguha na sila sa ilang mga gamit, brothers and sisters. Kung unsa ilang makitaan diri nga makuan, so ilang panghuao, no. So diha ah, dito diha hantod diri padong, brothers and sisters, daghan kinig balay. So nangawagtang ang mga balay diri tungod sa kadako sa baha nga niabot diri, oh. Tanawa, brothers and sisters, ang saging naabot na diri. Grabe. Wa na gyud nabilin balay. Oh. So kana si kuya is nanguha na siya sa iyang mga uh, mga gamit siguro nga nangawagtang. So luoy kay ila diri. Tang ilang balay diha, oh. So diha to ilang mga daghan kay nagbalay diha karon wa na. Oh. Daghan kay nagbalay diha karon wa na. So bang dangluga ani mga kalsada diri. Oh. Dangluger. Yeah. Grabe ang tubig na naman ni moagi diri. Ang agyanan sa kanang motor wa na, nagyanan sa tubig. Oh, grabe lapuka. Bisag unsaon og kuan mo diri, di sa parte lapuka danglog kayo. Naa gani kun sa mo saka sa kuano. Ha, latay-latay ko diri. Grabe tubig. Oh. Yung mga brothers diha, oh. Naay nabilin diri sa kabuk balay. Sa usa na lang kabuk balay ang nabilin diri, oh. Grabe luoya. So need na gyud sila tabang. Hmm? Ang balay dito. Kapaysiin dito na anod. Ah, luoya. Grabe.
Grabe kadako sa landslide diri sa Barangay Campo four eh. Sa Campo four, grabe ang landslide diri, di maagian. Nya kana dinha brothers and sisters oh. So daghan kay na dinha og balay. Kana dinha. So didto na tama ng balay oh. So natunga to, natunga man. Grabe gyud ni baha. So kuyaw kuyaw kayo ning naa ka magpuyo sa kuan brothers and sisters duol sa sapa kay ngano ah halimbawa nga pareha ni na nailin o na na bagyo. So luoy kayo, sayang kay mong balay, sayang kay mong gihaguan. So mao na lang gyud nabili no. Wala oh, wala gyud balay diri. Tangkal-tangkal na lang ni, naitangkal sa manok. Oh. Luoy kayo diri mga tao. Kinahanglan na gyud sila tabang. Hmm. Grabe. Kanang lakaw na lang silang mga tao diri oh. Nang lakaw na lang kay tungod sa kadako sa landslide, dugay pa kay ni mahuman. Hinay ra man hinuon ang hangin diri. So ang ang kusog diri, ang uwan lang gyud. Grabe ka kusog sa uwan diri. Oh. Balay oh, grabe. Ito pa ito balay oh. Luoy kayo. Kasi na lang ito nabili no. Grabe. Dol. Di pang isa na luoy, luoy, pang isa na lang mga kuan ba no? Grabe. Naman naman yung mga balay di ano?
Ah, daghan mga balay ko. Dito, dito na rito.
Ay. Ika na nang riprap brothers and sisters oh. Daghan diha taman ang mga balay. Daghan kay nagbalay diri. So karon wala na. Kaluya. Luoy gyud kayo. Chalang. <laughs> Din makagikan. Kwatro? Adto ka tog? Kaya. Hurot hurot ang balay chalang no. Grabe. Oh? Grabe yung luya. So kinahanglan din tabang diri mga brother, basta namoy katabang ana ni diri. So diya sa ninyo suroyon diri ang lugar diri sa Barangay Bugo. Ah, Barangay Campo four, Sitio Bugo. Bugo ni diri brothers and sisters. Yeah. So naog ta kay basig tagak ta. Bugo. Bugo oh.
Hawan jud, hawan. Wa nabilin. Tungod aning falls. Ah. Grabe na daghanang tubig diri. Kusog gyapon kayo ang kuan. Kusog gyapon kayo ang baha. So naa ta diri kasi sorry ta mangita tag update sa atong mga kalugaran diri kay tungod sa kuan bagyo. Di man sad ta ka dite kay di man ta kaagi. Ha? Pero grabe hulpa. Dool. Grabe. Nang lakaw na lang ang mga tao diri kay di man maagyan og sakyanan. Sa motor gani. Lah, bantay dong. Bantay. Giligid pang bato. Ataya. <laughs> Landslide pag ide siya. Di, di dali tabi. Aday. Kanang tagak ng bato. Oh? <laughs> Grabe. So, mo ni brothers and sisters ang sistema diri sa Barangay Campo four, no? So, grabe hulpa oh. Gikan sa babaw. Hmm. Grabe yung hulpa. So, dili kaagi ang mga sakyanan. Daghan kayong dili maagian diri sa Barangay Campo four. Hantod dito sa dos. Ha? Grabe. Di kaagi.
Kanang tao ra. Nagbuhat sa sila og hagdan kay naputol ang taytayan.
Naa pay naligo.
Gamay ra na iking na iko, di barato ah. Dako man na kawan na sa pader, buka mo ngayon. Ato ang usar agyanan.
Dungaw, dungaw.
Bangga bangga.
Hmm? Oo, mura nag kuan. Mura na og kanang lake. Dako na kay sapa. Awa. Landslide na. Wala man na. Kana ba napahak? Hmm. Mura na yung nagdagat.